At para naman sa ating balitang kakaiba, nag-viral sa mga Indian netizen ang video ng isang pulis sa Madhya Pradesh na mouth to mouth ang isang ahas. Naging laman ng mga balita si Constable Atul Sharma matapos maging viral sa mga social networking sites kung saan mapapanood siya na binibigyan ng cardiopulmonary resuscitation o CPR o mouth-to-mouth resuscitation ng isang ahas na nalason ng pesticide. Naganap ang insidente noong Oktubre nung pumasok ang isang non-poisonous snake sa pipeline ng isang residential colony. Hindi mapaalis ng mga residente sa pipeline ang ahas kaya binuhusan nila ito ng pesticide. Nang hindi nila alam kung anong susunod na gagawin, humingi sila ng tulong sa mga pulis. Ang rumesponding pulis ay si Atul Sharma, isang self-proclaimed snake rescuer. Mapapanood sa viral video na pagkatapos makuha ni Sharma ang ahas sa pipeline, agad niya itong binigyan ng mouth-to-mouth resuscitation pagkatapos ay binuhusan niya ito ng malinis na tubig upang hugasan ng pesticide sa katawan nito. Nang magkaroon ng malay ang ahas, nagpalakpakan ang mga tao sa paligid. Ayon kay Sharma, nakapagligtas na siya ng 500 ahas sa nakaraang 15 taon bilang snake rescuer. Natutunan niya ang pagliligtas sa mga ahas dahil sa kapapanood niya ng mga animal documentaries sa Discovery Channel. May ilang mga veterinaryo naman sa India ang bumabatiko sa video at nagsabing hindi kaya makapag-revive ng naghihingalong ahas ang pagbibigay ng mouth-to-mouth resuscitation. Maaaring nagkataon, nagkaroon lang anila talaga ng malay ang ahas. Sa website ng Everything Reptilian ay binanggit na ang mga ahas ay hindi mabubuhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng CPR kung hindi sila humihinga. Hindi tulad ng mga mammals, ang mga ahas ay walang mga baga na maaring mapalaki gamit ang CPR. Sa halip ay mayroon silang isang serye ng mga air sac na nagpapahintulot sa kanila na huminga. Ang mga air sac na ito ay matatagpuan sa kanilang bituka at umaasa sa mga kalamnan ng ahas upang ilipat ang hangin sa pamamagitan ng mga ito. Bilang resulta, hindi posible na gumamit ng CPR upang buhayin ang isang ahas. Pero sa kabila nito, marami pa rin mga netizen ang humahanga kay Sharma at itinuturing siyang bayani dahil sa matapang niyang pagligtas sa nasabing ahas. At yung ating balitang kakaiba, kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.